O kuya, perfect ako sa activities ko.
Patingin? Perfect soft. Ha? Eh, Roblox yan eh.
Tingnan mo naman, at least pumapaldo, di ba?
Roblox na naman.
Kuya, dali na. Masipag naman ako eh.
Masipag sa pagro-Roblox?
Dali na.
O ito, one K.
one K? Ah, sapat na to pangbili ng chocolate. Ah, biling mo nga ako.
Binigyan ko na nga, nautusan pa. Kaya ito, dali-dali na nga pala ako pumunta dito sa may Sweets by Francine, the cheapest chocolate store in Taguig. Kapag nakita nyo tong arko na to, eh dito nyo lang sila makikita sa may gilid ng kalsada. Located nga pala sila sa may C five Housing. At ang landmark nga ay Western Bicutan National High School. Nasa Google Map lang din sila. Compare natin sa ibang store, eh dito, mas mura nyo mabibili ang iba't ibang klase ng mga chocolate at iba pa nilang products. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit ang dami mga bumibili dito. Pwede kayo magpa-deliver sa kanila via Lalamove. Mag-message lang sa kanilang F B page. Ito ang operation hour nila at pick up cut off. Mura lang yung mga chocolate nila dito guys, tulad na lang nitong pepero na three pieces for one hundred eight pesos. Pistachio, seventy-eight ang isa. Malaking lollipop, one hundred forty pesos. May mga drinks din sila dito na ninety-eight pesos, three pieces na. Ito naman eh, fifty-one pesos ang isa. Meron silang almond, mixed nuts, berries, meron din mga peanuts, tamarind sweets at meron din kape. Iba't ibang klase mga kape ang meron sila dito guys. Tapos meron pang tag twenty-five pesos ang isang stick. Meron pang Ovaltine. Syempre, hindi mawawala sa kanila yung kanilang bestseller na Toblerone na sixty-eight pesos lang ang isa. May mga tag seventy-eight pesos sila ditong Toblerone guys na iba't ibang klase mga flavor. Meron silang Dairy Milk one hundred pesos, three pieces na. Kung gusto nyo naman na mas malaki, eh meron din sila dito. Sa Snickers naman nila eh eighty-eight pesos, three pieces na. Ganon din sa Bounty, eighty-eight pesos, three pieces na rin at ganon din sa Mars. Pwede rin mix, Mars, Bounty at Snickers, eighty-eight pesos. Sa Twix, ninety-eight pesos, three pieces. Dito sa M and M's, eh one hundred eighteen pesos, three pieces na. Meron din ditong tag five pesos guys, so ang sasarap niyan. Sa Kono naman, yung matcha flavor, sixty pesos. Sa pistachio, ninety-two pesos. Cookies and cream, one hundred eight pesos. May milk chocolate almonds, black milk wafer cream, black choco wafer cream, at may mga pang-ulam din dito tulad ng maling. Tapos may mga iba't ibang klase pa sila dito mga luncheon meat na masarap partneran ng chili garlic oil. May biskwit, fifty-eight pesos, three pieces na. Chocolate crinkles, twenty pesos. Meron ding tag sixty pesos. Isang balot ng cream bar chocolate, one hundred eighteen pesos. May mga brownies din sila dito at cookies. Sa dark chocolate, fifty-eight pesos, three pieces na. Isang balot ng choco nut, seventy pesos. Meron din dito Milka. May choco pie at meron din dito mga yema na may mga iba't ibang klase ng flavor tulad ng cheese, leche flan at peanut. May choco finger stick at iba't ibang klase ng flavor ng pudding candy. Meron din ditong magandang pangregalo sa jowa mo o sa crush mo. May Pringles at Nacho Papa, eighty-eight pesos, three pieces na. May chicharon at meron din sila ditong bulldog, seventy-eight pesos ang isa. Sa Jin Ramen naman, one hundred pesos, three pieces na. Kaya ang tanong, saan naabot ang one thousand pesos ko?
Ah, isab na mga dark chocolate mo, ang Toblerone na lang.
Kaya tayo dito ang pepero.
Pepero?
Tatlo for one hundred eight.
Ayan.
Isang Toblerone, sixty-eight pesos. Fruit and nut.
Uy.
Dairy milk, tatlo for one hundred pesos. Yan. Chili oil, eighty-eight pesos. Chili garlic. Dito guys, meron sila dito ng mga chocolate, tatlo for eighty-eight pesos. Pwedeng mix yan, pwedeng Snickers, isang Bounty, tapos isang Mars. Ayan, eighty-eight pesos yan, tatlo na yan.
Mhm.
Meron sila dito tag five pesos sa chocolate guys. So ayan no, masarap tong chocolate na to. Pero kung gusto mo na marami yan, meron sila dito isang pack. <laughs> Ayan, isang pack na yan.
Uy.
Tapos kuha rin tayo dito ng pinakamura nilang chocolate crinkles, twenty pesos.
Chocolito.
Ayan, chocolate. Nacho Papa, ayan, chichirya.
Nacho Papa. Sarap yan, tol.
Sarap yan. eighty-eight pesos, tatlo na yan. Meron sila dito ang sweet treats. Cheese flavor, one hundred ten pesos. Kuha rin tayo dito ng premium quality na luncheon meat, ninety-eight pesos.
Uy.
Tapos luncheon meat na hot and spicy, ninety-eight din. At kung fifty pesos lang pera mo, meron dito ang uh, tag thirty-three pesos. Perfect pang regalo sa jowa mong topakin. Magkano po lahat, ma'am?
one thousand seventy.
Oh, one thousand seventeen. Bale, seventeen pesos lang ilalagdag natin, guys.
Thank you po.
Keep the change.
Keep the change.
<laughs> Ganon.
<laughs> Tres.
Tres pesos.
Ano ba yan? Nautusan pa ako bumili ng chocolate nung kapatid.
Uy!
Nandiyan ka pala! Oh, ito! Grabe, nakaabang ka talaga. Oh, ano sasabihin?
Maraming salamat!
Oh. Ayan, be, tikman mo. Hindi lang chocolate yung binili ko sa'yo. Bumili pa ako ng luncheon meat. Oh. Ayun, oh, luncheon meat, hot and spicy. Oh.
Mukhang masarap to ah. Masarap nga!
Manghang?
Manghang!
Oh, di lagyan mo rin ng chili garlic. Oh. Doon ko rin binili yan. Oh. Ang laki naman ng kutsara mo.
Okay na nga to.
Ano yan? Pang ramen.
Mmm.
Sino nagluto ba niyan? Ha? Sino nagluto?
Siyempre ako.
<laughs> Ikaw? <laughs>
Uy, hindi yan sunog ah. Toasted lang yan.
Ah, toasted lang yan. Pabisa, pabisa.
Masarap, masarap. Ito. Ito toasted to ah. Hindi to sunog.
Oh, toasted. Oh, di sunod. Oh.
Mmm. Masarap.
<laughs>
Pero ang anghang. Ang anghang.
Ano? Wala na chocolate para mawala yung anghang mo. Alam mo ba, sixty-eight pesos lang yung isang Toblerone na yan.
Oh.
Mo, mura, di ba? O, ayan. Yan mo, para mawala yung anghang.
Eh.
Alam mo, ha? Ang anghang niya, no? Atin spicy, tapos lalagyan mo pa ng chili garlic.
Mm. Sarap.
Ako na matitikim na ito, ha? Oh, toasted nga. Mm. Sumipa agad yung anghang. Try natin dito sa may chili garlic nila. Ano? Oh. You know?
Malasa to ah. Ang hanga no? De.
Oo, sobra. Kumakapit yung ano, anghang sa dila.
Mm. <laughs> Nahalo.